Mga senior, isipin ninyo ito. Kahapon malakas ka pa, naglalakad sa palengke, nakikipagkuwentuhan sa kapitbahay. Kinabukasan, bigla kang nagising na manhid ang kalahati ng katawan mo at hirap kang magsalita. Ang tanong, kaya ba itong iwasan? Oo, kung alam mo ang tamang posisyon sa pagtulog. Marami sa ating mga nakatatanda ang naniniwalang basta komportable ang higa, ligtas na. Pero ayon sa bagong pananaliksik, may mga posisyon sa pagtulog na tahimik na naglalagay ng ating utak sa panganib. Kahit pakiramdam mo'y maayos ka, pwedeng doon pala nagsisimula ang unti-unting pagkabara sa ugat na hahantong sa stroke. At dito ko gustong marinig ang inyong karanasan. Kung minsan bang nagising kayo na namamanhid ang braso, nahihilo, o parang may ulap ang paningin, diretso niyong isulat sa comments, "Oo, naranasan ko na to." Gusto naming malaman kung ilan sa ating komunidad ang nakakaranas ng ganito. Dahil dito sa Gintong Edad, hindi ka nag-iisa. Sama-sama tayong matututo kung paano makaiwas sa panganib at paano magdadagdag ng mga taon sa ating buhay sa simpleng pagbabago ng posisyon sa pagtulog. Posisyon. Bilang lima, nakadapa na isang braso ay nasa ilalim ng unan. Maraming senior ang sanay matulog na nakadapa, lalo na pag may braso sa ilalim ng unan. Para bang komportable at nakaka-relax. Pero ang hindi alam ng marami, sa posisyon na ito ay naiipit ang daluyan ng dugo na tinatawag na subclavian artery. Kapag naipit ito ng ilang oras gabi-gabi, hindi lang pamamanhid ng braso ang dulot. Unti-unti nitong binabawasan ang supply ng dugo papunta sa utak. Ang akala mo'y simpleng mali ng tulog, maaaring palatandaan na ng mini-stroke. Isang pag-aaral mula sa Johns Hopkins University ang nagpatunay nito. Sinundan nila ang mga natutulog sa posisyong ito at nakita na triple ang posibilidad ng mga senior na makaranas ng transient ischemic attack o T I A. Ang T I A ay maliliit na stroke na madalas hindi napapansin pero unti-unting nakakasira ng utak. Nakakatakot isipin, pero bawat gabi na inuulit natin ang maling gawi ay parang pinapaikli natin ang tibay ng ating mga ugat. Kwento ni Aling Teresa, sixty-three anyos, dating tindera. Mahigit twenty taon siyang natutulog ng nakadapa, palaging nasa ilalim ng unan ang kanyang kanang braso.
Sa umpisa, simpleng pamamanhid lang. Pero dumating ang araw na hindi na niya maigalaw ang mga daliri sa umaga. Nang ipasuri, lumabas na mayroon na siyang mga maliliit na stroke na hindi niya namamalayan. Ang dahilan? Ang posisyon ng kanyang pagtulog. Mga senior, isipin ninyo ito, walong oras bawat gabi, halos isang katlo ng buhay natin, inuubos natin sa pagtulog. Kung mali ang posisyon, iyon ay libo-libong oras taon-taon na unti-unting sumisira sa daluyan ng dugo. Habang tumatanda tayo, mas lumalala dahil natural nang tumitigas at kumikipot ang ating mga ugat. Kapag idinagdag pa ang bigat ng katawan na nakadagan, mas mabilis ang pagkasira. Pero may magagawa tayo. Ayon sa mga eksperto, ang paggamit ng memory foam pillow ay malaking tulong. Dahil suportado ang ulo at leeg, hindi na kailangang ilagay ang braso sa ilalim ng unan. Maaari ring gumamit ng wedge pillow para mapanatiling nakataas ng bahagya ang katawan. Ang simpleng paggamit ng body pillow ay nakakatulong din para hindi bumalik sa nakadapang posisyon habang natutulog. Hindi kailangang magbago agad-agad. Dahan-dahanin hanggang masanay ang katawan. Tandaan, hindi lahat ng posisyon na komportable ay ligtas. Ang maliit na pagbabago sa paraan ng pagtulog ay pwedeng maging malaking proteksyon laban sa stroke. Kung kaya nating baguhin ang nakasanayan, maiwasan natin ang panganib na dumapo sa oras na hindi inaasahan. Mga senior, isipin ninyo, mas pipiliin ba ninyo ang ilang linggong adjustment o ang isang buong buhay na nagdurusa matapos tamaan ng stroke? Posisyon bilang apat, pagtulog na nakadapa at nakaharap ang ulo sa isang tagiliran. Para sa ilan, ang pagtulog ng nakadapa at nakaharap ang ulo sa isang tagiliran ay tila komportableng posisyon. Pero ayon sa mga neurologist, ito ay isa sa mga pinakamapanganib. Bakit? Dahil ang bigat ng ulo na abot sa halos limang kilo ay buong gabing nakadagan at nakapilipit ang leeg. Ang epekto nito ay direktang pumipinsala sa mga carotid arteries, ang pangunahing daluyan ng dugo papunta sa utak. Kapag ang ulo ay nakalingon sa isang tagiliran ng anim hanggang walong oras, isang bahagi ng carotid artery ang naipit habang ang kabila naman ay na-overstretch. Sa una, parang wala kang nararamdaman. Pero sa loob ng mahabang panahon, nagdudulot ito ng maliliit na pinsala sa lining ng ugat. Parang gasgas na unti-unting nagiging formasyon ng bara. Ayon sa University of Michigan study, mas mataas ng thirty-three percent ang tsansang magkaroon ng carotid artery plaque ang mga taong sanay matulog na nakadapa. At sa edad fifty pataas, lalo pang tumitindi ang epekto dahil natural nang kumakapal at tumitigas ang ating mga ugat.
Isang halimbawa rito si Mang Robert, forty-five anyos, isang software engineer. Bata pa siya, pero sanay na siyang matulog ng nakadapa simula pagkabata. Dumating siya sa doktor matapos makaranas ng biglang paglabo ng paningin, parang kidlat na dumaan sa kanyang mata. Sa pagsusuri gamit ang ultrasound, nakita na makitid na ang kanyang carotid artery sa kaliwang bahagi, eksaktong panig na madalas niyang tinutulugan. Ipinayo sa kanya ang pagbabago ng posisyon at paggamit ng body pillow at cervical support pillow. Pagkalipas lamang ng tatlong buwan, nag-improve ang daloy ng dugo at nawala ang kanyang sintomas. Mga senior, isipin ninyo kung ano ang ibig sabihin nito. Ang posisyon na tila simpleng komportable ay maaring unti-unting naglalagay sa atin sa bingit ng stroke. Bawat gabi na nakadapa ang ating ulo, bawat oras na may pressure sa leeg, ay dagdag na oras ng panganib para sa utak. At ang nakakatakot, hindi agad natin ito napapansin. Ang epekto ay tahimik, hanggang isang araw biglang manghina ang katawan o mawala ang paningin. Ano ang pwedeng gawin? Una, iwasan ang pagtulog ng nakadapa. Kung hirap kang baguhin agad, gumamit ng body pillow para pigilan ang katawan na bumaligtad. Pangalawa, pumili ng cervical support pillow na magpapanatiling neutral ang leeg at hindi nakapilipit. At pangatlo, sanayin ang sarili na matulog ng bahagyang nakatagilid o nakatihaya. Maaring mahirap sa umpisa, pero ang maliit na pagsisikap ngayon ay makapagligtas ng maraming taon sa buhay mo. Mga senior, tandaan ninyo ito, ang leeg ay parang highway papunta sa utak. Kapag pinipisil natin gabi-gabi, para tayong naglalagay ng trapiko sa kalsada ng dugo. At alam natin kapag barado ang daan, hihinto ang lahat. Kaya huwag balewalain ang simpleng posisyon na ito. Ang pagbabago ng gawi ay maaring maging depensa mo laban sa pinakinatakutang sakit ng mga nakatatanda. Stroke. Posisyon bilang ikatlo, pagtulog sa tagiliran na nakasandal ang braso sa ilalim ng ulo. Marami sa ating mga senior ang komportableng matulog ng nakatagilid, gamit ang sariling braso bilang unan, parang natural at praktikal. Pero dito nagsisimula ang panganib. Kapag inilagay mo ang iyong braso sa ilalim ng ulo, naiipit ang brachial plexus, isang network ng nerves na kumokontrol sa buong braso, at higit pa, naapektuhan din ang mga ugat na nagdadala ng dugo pabalik sa utak. Sa loob ng ilang oras, nababawasan ang oxygen na nakararating sa utak at unti-unting nasisira ang kalusugan ng ating mga neurons. May pag-aaral mula sa Stanford University na gumamit ng sleep monitor sa siyam na raan na katao.
Natuklasan nila na ang mga taong natutulog sa posisyong ito ay nakakaranas ng average na apatnapu't tatlong beses kada gabi ng pagbagsak ng cerebral blood flow. Ang bawat episode ay tumatagal mula tatlumpung segundo hanggang tatlong minuto. Kung iisipin, halos dalawang oras bawat gabi ang utak ay kulang sa oxygen. Sa mahabang panahon, nagdudulot ito ng white matter lesions, mga senyales ng pinsala sa utak na nagdadagdag ng panganib ng stroke at memory loss. Kwento ni Aling Maria, sixty anyos na nurse. Mahigit apatnapung taon niyang nakasanayan ang pagtulog na may braso sa ilalim ng ulo. Sa una, iniisip niyang normal lang ang paminsan-minsang pagkahilo at hirap sa pag-alala ng mga salita. Pero nang sumailalim siya sa M R I, nakita ang malawak na white matter lesion sa kanyang utak. Nang binago niya ang kanyang paraan ng pagtulog gamit ang contoured side pillow at quarter-turn technique, unti-unting bumuti ang kanyang kondisyon. Sa loob ng anim na buwan, bumalik ang kanyang memorya at wala nang dagdag na pinsala sa utak. Mga senior, dito ko gustong huminto sandali at magtanong. Isa ba kayo sa mga natutulog ng nakatagilid at nakasandal ang braso sa ulo? Kung oo, hindi kayo nag-iisa. Marami sa ating komunidad ang ganito rin ang nakasanayan. Kaya ngayon, hinihiling ko sa inyo, mag-subscribe sa ating channel at i-share ang video na ito para mas marami pang senior ang makaalam ng panganib na ito. Bawat share ay maaaring magligtas ng buhay ng isang kaibigan, kapamilya o kapitbahay. At kapag nakasubscribe kayo, masisiguro ninyong hindi ninyo mamimiss ang mga susunod na tips na makakatulong sa inyong kalusugan. Balik tayo sa usapan. Ang pagtulog na ito ay tila komportable pero hindi ligtas. Ang braso ay hindi disenyo para maging unan. Kapag paulit-ulit itong ginagamit bilang suporta, hindi lang nerve damage ang dulot, kundi posibleng pagbawas sa daloy ng dugo sa utak. Ang solusyon ay simple pero makapangyarihan. Gumamit ng tamang unan. Piliin ang contoured side pillow na nagbibigay suporta sa ulo at leeg nang hindi dinadagan ng braso. Dagdagan pa ng body pillow para makaiwas sa pagbabalik sa maling posisyon habang natutulog. Mga senior, tandaan, ang pagtulog ay oras ng paghilom ng katawan. Pero kung mali ang posisyon, nagiging oras ito ng unti-unting pagkasira. Huwag hayaang ang simpleng gawi ay maging tulay patungo sa stroke.
Piliin ang unan, piliin ang posisyon, at piliin ang dagdag na taon sa buhay. Posisyon bilang ikalawa, ang baluktot na twisted pretzel na posisyon. Kung minsan, kapag masakit ang likod o gusto nating mag-unat, nahulog tayo sa tinatawag na twisted pretzel na posisyon. Ang itaas na bahagi ng katawan nakaharap sa isang direksyon, habang ang ibabang bahagi ay nakapilipit sa kabilang panig. Madalas ay may isang binti pa na nakapatong sa unan o body pillow. Oo, parang nakaka-relax sa umpisa. Pero ang totoo, isa ito sa pinakamapanganib na posisyon para sa ating mga ugat at puso. Kapag baluktot ang gulugod ng ilang oras, naipit ang vertebral arteries, mga ugat na responsable sa twenty percent ng daloy ng dugo sa utak. Parang garden hose na pinilipit. Bumabagal ang daloy, nagiging magulo at mas madaling bumuo ng bara o clots. Ayon sa isang pananaliksik sa U C L A noong twenty twenty-three, ang mga taong natutulog sa posisyong ito ay nakitaan ng pagbaba ng daloy ng dugo sa vertebral arteries ng hanggang sixty-seven percent. Ang nakakatakot pa, sa mga higit fifty-five taong gulang, nakita ang microembolisms, maliliit na bara na diretsong umaakyat sa utak at maaaring magdulot ng silent stroke. Isang matinding halimbawa si Mang Thomas, fifty-five anyos, isang construction foreman. Malusog siya, walang high blood, walang diabetes at aktibo sa trabaho. Pero nakasanayan niya ang twisted position mula nang magkaroon siya ng back injury sampung taon na ang nakalipas. Isang umaga, bigla na lang siyang nanghina sa kaliwang bahagi ng katawan at namutla. Dinala siya sa emergency room at natuklasan na may stroke siya sa posterior circulation ng utak, eksaktong bahagi na konektado sa vertebral arteries na naipit kapag siya'y natutulog. Mabuti na lang at naagapan sa loob ng golden hour, kaya halos tuluyang naka-recover. Ngunit ang babala ng doktor ay malinaw. Kung hindi niya babaguhin ang posisyon sa pagtulog, babalik ang problema. Mga senior, isipin ninyo, gaano karaming taon kayong natutulog sa ganitong posisyon nang hindi namamalayan ang epekto? Bawat gabi na nasa baluktot na ayos ang gulugod, bawat oras na pinipilipit ang ugat, ay dagdag na panganib para sa stroke. At ang mas masakit, kadalasan ay wala tayong nararamdaman hanggang sa dumating ang araw na huli na ang lahat. Ano ang solusyon? Una, gamitin ang tamang suporta. Knee pillow sa pagitan ng mga hita, maliit na rolled towel sa ilalim ng baywang, at body pillow para manatiling diretso ang gulugod. Pangalawa, ayusin din ang likod sa pamamagitan ng stretching o physical therapy para hindi na kailangang mabaluktot sa pagtulog.
Pangatlo, dahan-dahanin ang pagbabago, sanayin ang katawan sa mas ligtas na posisyon sa loob ng ilang linggo. Mga senior, ang ating gulugod at ugat ay parang highway system ng katawan. Kapag diretso at maayos, malinis ang daloy. Pero kapag baluktot, doon nagkakabarado. Kaya huwag balewalain ang twisted pretzel position. Ang simpleng pagbabago ngayong gabi ay maaring maging dahilan kung bakit iiwas ka sa stroke bukas. Posisyon bilang isa, ang masikip na fetal position. Marami sa atin, lalo na ang mga senior, ang komportableng matulog sa fetal position. Nakabaluktot, nakadikit ang baba sa dibdib, parang muling bumalik sa sinapupunan. Pakiramdam ng marami ay nakaka-relax ito at nakakaalis ng lamig sa katawan. Pero ayon sa mga eksperto, ito ang pinakadelikadong posisyon na direktang konektado sa stroke. Kapag nakadikit ang baba sa dibdib, parehong carotid arteries sa leeg ang naipit. Tandaan, ang dalawang ugat na ito ang nagdadala ng halos eighty percent ng dugo at oxygen papunta sa utak. Ayon sa Harvard Medical School study, ang ganitong posisyon ay maaring magbawas ng daloy ng dugo sa utak ng hanggang forty-five percent. Hindi lang iyon, naiipit din ang jugular veins, ang daluyan na nag-aalis ng dugo palabas ng utak. Para itong trapiko na parehong pasok at labas ay sabay na barado. Ang resulta, mataas na intracranial pressure, kakulangan sa oxygen at mas mabilis na pagkasira ng utak. Isang kilalang kaso si Mang David, sixty-eight anyos, isang retired accountant. Dahil sa kanyang anxiety, palagi siyang natutulog ng mahigpit na nakayuko, halos yakap ang sarili. Napansin ng kanyang asawa na madalas siyang humihingal at nangingitim habang natutulog. Isang umaga, nagising siya na hindi makapagsalita at mahina ang kalahati ng katawan. Nang suriin, nakita na hindi lang isa kundi maraming silent strokes na pala ang dumapo sa kanya. Sa simula, mahirap ang rehabilitasyon. Pero nang gamitin niya ang cervical collar at body pillow para hindi mabaluktot, at sinabayan ng relaxation techniques para mabawasan ang anxiety, unti-unting bumuti ang kanyang kalagayan. Pagkalipas ng isang taon, bumalik ang kanyang lakas at maayos na ulit ang kanyang pagtulog. Mga senior, isipin ninyo, walong oras bawat gabi, halos isang katlo ng ating buhay, inuubos natin sa pagtulog. Kung sa posisyon na ito ka nakabaluktot, walong oras ding naipit ang iyong mga ugat sa leeg. Sa loob ng limang taon, ayon sa datos, thirty-seven percent ng mga taong natutulog sa ganitong paraan ay nagkaroon ng major stroke. At twenty percent ay may silent strokes na hindi agad napansin.
Nakakatakot dahil walang babala hanggang sa dumating ang araw na bigla na lang bumigay ang katawan. Ano ang magagawa? Una, iwasan ang sobrang pagkakayuko ng leeg. Gumamit ng cervical support pillow para panatilihing neutral ang ulo at leeg. Pangalawa, subukang gumamit ng pregnancy o body pillow kahit hindi ka buntis, dahil ang hugis nito ay pumipigil sa labis na pagbabaluktot. Pangatlo, alagaan ang emosyonal na kalagayan. Ang stress at anxiety ay madalas nagtutulak sa tao na masikip na magkulong sa sarili habang natutulog. Ang simpleng relaxation techniques bago matulog, tulad ng malalim na paghinga, ay nakakatulong para maiwasan ang ganitong posisyon. Mga senior, huwag nating ipagwalang bahala ang tila komportableng fetal position. Ang maliit na ginhawa ngayong gabi ay maaring maging kapalit ng malaking panganib bukas. Tandaan, bawat gabi na natutulog ka sa ligtas na posisyon ay literal na nagdadagdag ng malulusog na taon sa iyong buhay. Piliin ang posisyong nagbibigay buhay, hindi posisyong unti-unting sumisira dito. Posisyon bilang anim, walang unan habang nakatihaya. Marami sa ating mga senior ang sanay matulog ng walang unan. Ang rason? Pakiramdam nila ay mas malamig, mas komportable, o mas simple. Sa probinsya, karaniwan na ang pagtulog sa banig o kama na diretso, walang unan sa ulo. Pero ayon sa mga eksperto, ito'y isa ring mapanganib na posisyon, lalo na kung nakahiga ng flat ang likod at walang suporta sa leeg. Kapag nakahiga ka ng walang unan, natural na bumabagsak paatras ang ulo. Ang leeg ay nakayuko at naiipit ang upper airway. Ang epekto? Humihina ang daloy ng hangin, tumataas ang tiyansa ng paghilik at sleep apnea. Ang sleep apnea ay kondisyon kung saan paulit-ulit na humihinto ang paghinga sa pagtulog. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga taong may untreated sleep apnea ay may sixty percent mas mataas na tsansang magkaroon ng stroke. Hindi lang ito tungkol sa paghinga. Kapag nakahiga ng flat at walang unan, mas bumababa ang oxygen saturation sa dugo. Sa una, mararamdaman mo ito bilang simpleng pagod, antok o brain fog pagkagising. Pero sa mahabang panahon, ang paulit-ulit na pagbaba ng oxygen ay nagdudulot ng tahimik na pinsala sa utak. Parang maliit na pagbawas araw-araw hanggang sa dumating ang oras na biglang sumuko ang sistema. Isang halimbawa rito si Aling Corazon, seventy-one anyos. Sanay siyang matulog sa banig ng walang unan mula pa kabataan. Akala niya mas nakaka-relax dahil hindi siya nasasaktan ng leeg. Pero napansin ng kanyang pamilya na madalas siyang humihinto sa paghinga habang natutulog.
Isang araw, nagising siya na parang nabubulunan, sobrang hilo at pawis na pawis. Nang ipasuri, lumabas na may moderate sleep apnea siya at mataas na risk para sa stroke. Nang binigyan siya ng doctor ng tamang cervical pillow at wedge support, unti-unting bumuti ang kanyang kondisyon. Sa loob lamang ng ilang buwan, bumaba ang kanyang blood pressure at mas maayos na ang kanyang tulog. Mga senior, huwag nating balewalain ang simple lang na walang unan. Ang leeg natin ay hindi disenyo para manatiling nakayuko ng matagal. Ang posisyon na ito ay parang nakasandal ka sa bangko na walang sandalan. Unti-unti, sumasakit ang katawan at bumabagal ang daloy ng dugo. Ang pagkakaiba lang sa pagtulog, hindi mo nararamdaman agad dahil tulog ka. Pero ang pinsala ay tuloy-tuloy na nangyayari. Ano ang solusyon? Una, huwag matulog ng walang suporta sa ulo. Hindi kailangang mamahalin ang unan. Ang mahalaga ay may tamang taas at hugis para panatilihing neutral ang leeg. Pangalawa, kung hirap kang masanay, magsimula sa manipis na unan at unti-unting dagdagan hanggang makahanap ng tamang kapal. Pangatlo, kung may sintomas ng hilik o biglaang paghinto ng paghinga, kumonsulta agad para maagapan. Mga senior, tandaan ninyo, ang bawat gabi ay pagkakataon para makapagpahinga at makapag-repair ang utak. Pero kung kulang sa oxygen dahil sa maling posisyon, nagiging oras ito ng tahimik na pinsala. Kaya huwag hayaang ang simpleng gawi na walang unan ay maging dahilan ng stroke. Mas mabuting baguhin ngayon kaysa magsisi bukas. Bonus, ang pinakaligtas na posisyon sa pagtulog. Matapos nating talakayin ang anim na posisyon na mapanganib para sa utak at ugat, siguradong marami ang nagtatanong, kung lahat pala delikado, ano na ang ligtas na paraan para matulog? Mabuti na lang may magandang balita. Ayon sa mga eksperto, mayroong tinatawag na cardiovascular neutral position, ang pinakaligtas na posisyon na makatutulong hindi lamang para maiwasan ang stroke, kundi pati na rin sa acid reflux, sleep apnea, at paghilik. Ano ito? Ang pagtulog ng nakatihaya o supine na may bahagyang elevation ng upper body, mga fifteen hanggang thirty degrees. Sa ganitong paraan, nananatiling neutral ang leeg at hindi naipit ang carotid arteries o vertebral arteries. Ang gravity ay tumutulong para mas madaling umakyat ang dugo sa utak at bumaba ang pressure sa mga ugat. Ayon sa pag-aaral mula sa Harvard Medical School, ang posisyong ito ay nakapagpapababa ng stroke risk na hanggang forty-three percent kumpara sa mga delikadong posisyon. Isipin ninyo, mga senior, sa simpleng pag-angat lang ng katawan habang natutulog, nabibigyan natin ng pagkakataon ang utak na huminga ng maayos at makapag-repair sa gabi.
Hindi na ito usapan ng luho. Ito ay usapan ng dagdag na taon sa buhay. Kwento ni Mang Ernesto, sixty-six anyos. Ilang taon siyang nakakaranas ng paghilik at madalas na pagkahilo pagkagising. Nang ipayo ng doktor na gumamit siya ng wedge pillow at cervical support pillow, sinunod niya ito. Sa una, nahirapan siyang masanay. Pero makalipas ang tatlong linggo, napansin niyang mas mahaba at mas presko ang kanyang tulog. Bumaba rin ang kanyang blood pressure at mas malinaw ang kanyang memorya. Ang simpleng pagbabagong ito ang naging proteksyon niya laban sa stroke. Mga senior, paano ninyo ito maisasagawa sa bahay? Una, gumamit ng adjustable bed kung meron. Kung wala, sapat na ang wedge foam pillow para bahagyang iangat ang katawan. Pangalawa, pumili ng cervical support pillow para manatiling neutral ang leeg. At pangatlo, maglagay ng unan sa ilalim ng tuhod para hindi dumulas pababa habang natutulog. Kung bago sa inyo ang posisyon na ito, magsimula sa ilang minuto bago bumalik sa nakasanayang postura. Unti-unting dagdagan hanggang masanay ang katawan. At ngayon, nais ko kayong anyayahan. Kung natutunan ninyo ang halaga ng tamang posisyon sa pagtulog, isulat ninyo sa comments. Handa akong baguhin ang posisyon ko. Makikita natin kung gaano karami sa ating komunidad ang handang gumawa ng hakbang para iwasan ang stroke. Ang inyong mga komento ay inspirasyon para sa iba. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, ngayon na ang tamang oras. Mag-subscribe sa Gintong Edad at i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan at kapamilya. Ang isang simpleng pag-click mula sa inyo ay maaaring magligtas ng buhay ng iba. Dahil dito sa ating komunidad, ang bawat senior ay may karapatang mamuhay ng mas mahaba, mas malusog, at mas masaya. Mga senior, tandaan ninyo, walong oras ng pagtulog bawat gabi ang pinakamahabang desisyon para sa kalusugan ng inyong utak. Piliin ang ligtas na posisyon, piliin ang dagdag na taon ng buhay, at piliin ang maging gabay ng iba sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kaalamang ito.